Taong 2016 nang makapanood si Imelda ng The 700 Club Asia. Dahil sa nakitang pagtulong ng programa, hindi siya nagdalawang isip na magbigay sa gawain ng Panginoon.
Kasi masarap talaga sa pakiramdam mo yung natulong ka. As in, hindi ko ma-explain yung sarap na nararamdaman kapag natulong ka sa kapwa mo. Kagaya sa CBN Asia, nakikita ko kung paano kumikilos si Lord sa mga tao na ginagamit niya para tumulong doon sa mga nangangailangan.
Cakes and pastries ang negosyo ni Imelda. Naranasan niya na sa tuwing magbibigay siya sa CBN Asia, panibagong customers ang pumapasok sa kanila.
Kasi every time nagbibigay ako talaga, binabalik ni Lord yun talaga ng siksik, liglig at umaapaw. Hindi ako nag-expect ng kapalit. <laughs> Mabait ko talaga siya. Gusto ko talaga magbigay. Amo, nagbigay ako, nag-send ako. Tapos maya-maya lang, may order na sa akin ng cakes. Ganon. Hindi siya nagiging kinabukasan, hindi. Pag-send na pag-send ko noon, may mag-i-inquire sa akin. <laughs> Ganon siya. Ganon siya kabilis. Ang sarap sa pakiramdam na kahit hindi ka humihingi, nabibigyan ka. So I know yung pakiramdam nung nabibigyan.
Nasubok si Imelda na magka-COVID ang kanilang anak. Umabot ng 200,000 ang bill sa hospital. Sa kabila nito, patuloy pa rin si Imelda sa pagbibigay sa gawain ng Panginoon nang walang hinihintay na kapalit.
Pero hindi ako kinakabahan. Kasi I know God is our great physician. Sa bawat trials, pinapasalamat ko yun. Hindi ako nagko-question ng why. Talagang sabi ko, Lord, salamat sa trials na meron ako ngayon. Salamat, Lord. Alam ko, may reason lahat ng nangyayari sa buhay. Yung 200,000, sabi ko, eh, kahit kaninong kamay, ibibigay ni Lord, di ba? Si Lord yung magbibigay. Kaya sabi ko, hindi, God will provide. Yun na like ko sinasabi, God will provide. Kahit wala kaming hawak nun, God will provide. Pagdating ng bill, sabi nung anak ko, Ma, sabi niya ganyan, zero, as in zero, zero. Kasi dapat bayaran namin is 200 plus thousand. Tapos 0, 0 pala, talaga God is so good. 0, 0 talaga, wala kaming binayaran kahit 5. <laughs> Wala talaga, ganun magbalik si Lord talaga.
Sa grasya ng Diyos, wala na silang binayaran sa ospital dahil na-cover lahat ng health card ang kanilang bill. Bukod pa roon, nasagot din ang panalangin ni Imelda na makapasa sa board exam ang kanyang pamangkin.
Kasi exam niya is August 6 and 7. Sabi ko, ay 700 Club na. Tapos ako nagpa-pray ako. And then, noong August 13, lumabas yung exam. Ayun. Sabi niya nakapasa siya. And then, naka-live yung the 700 Club. Nag-ano na ako doon. Nag-comment na ako.
Medi Medi, thanks be to God, nakapasa sa MedTech Board Exam ang aking niece na si Mariel Grace Rojas Lorca.
Thank you, Lord.
Salamat sa inyong panalangin. God bless us all.
Sobra, as in, sobrang, sobrang saya ko nung nakapasa yung pamangkin ko, si Mariel, sa board exam talaga.
Ngayon ay patuloy na pinagyayabong at ginagamit ang negosyo ni Imelda upang makatulong sa pamamagitan ng pagbibigay sa gawain ng Panginoon.
Huwag magdalawang isip na magbigay sa Panginoon. Not because Ibabalik niya ha, ng siksik ligid umaapaw, yung taos-puso. Taos-puso kasi isipin mo na kay Lord ka nagbibigay, hindi sa tao.